Kaya.
Yung volume ah.
Kaya-kaya ng powers ko to.
Ano mo naman itsura mo? Oh.
Ano?
Pagpagin mo nga yan, ha? Kaya yan, kaya yan.
Oh, try mo. Game.
Sandali na.
Parang monkey.
Ah, ako naman.
Ako naman!
Ang sarap kaso masakit sa pamay, kamay.
Matangkad kasi masyado.
Kaya nakapost tong akin.
O, sige na.
Nakapost yung akin.
Ano masyado?
Masakit ang kamay.
Sige na, try mo lang na parang nakaano ka.
Abot ko kaya yun?
Parang,
Dalawin mo. Para hindi yung ano mo yung...
Abot ko, abot mo ah.
i-carry mo siya pataas para ano, para mahawak.
Sing...
Gusto mo i-carry kita?
Di mas mas
Para mahawakan mo yung ano.
Ang
I-ano mo. I-ganon-ganon mo.
Wag na.
Isa lang, isa lang, kahit nakaganon ka lang, o pretend lang na nakaganon.
Ala, ilang beses na ako nag-jump.
Galing mo ako ah, mamaya ah. Pipicture mo din ah.
Picturean mo ako tapos ano, picture.
May gloves ako!
Ako na.
Kasi gloves.
Ay! Madulas tayo rin.
<laughs> Mas madulas yun!
Ito pa yung dinala ko nung nag-ano tayo, Marsiling tayo.
1, 2.
May magdala kayo ng gloves ha.
Ah, oo.
Wala akong kutong gloves. Plastic gloves yung dala ko.
May gloves naman ako.
Ay, kinam, Diyos ko.
Ano sa kamay?
Yung kamay ko.
Pa.
Kaya nga, masakit ka sa ano, kamay.
Taas mo yung paa mo.
Dapat may gloves ay siya.
Ang tatangkad kasi ninyo, kayang-kaya niyong abutin.
Ayaw! Ayaw! Ito na. 1, 2, 3.
Taas.
Kahirap.
Ay!
Tarzan! Sige.
Take two, take two, Tarzan!
Picture ka doon?
Meron.
Pero maganda kahit tumayo na lang dyan sa
Take two, take two!
TikTok?
gitna, oh.
Tarzan!
Picturean mo. Kaya ko bang i-roll yun?
Buhatin kita?
Ha?
Para abot mo i-roll.
Oh, sige, sige.
Ah, buhatin kita.
Buhatin niya ako. Para kahit i-video lang.
Masakit sa ano, kamay. Huwag naman yung daliri, baka maputol.
Huwag ganyan. Hindi yan maano. Yung ganun pag-fold, oh. Yung ganun, parang buong mong ano.
Kaya nga, parang ganun.
Ah, parang ano, para at least.
Oo. Para
Kaya yan, Sis Jazz, kaya.
strong ka ba? Para makaano ka. Steady ka sa ano. Steady ka, diba?
Oo.
Masakit.
Masakit, di ba? Okay, try ko daw yung ano,
Isa pa.
Ayun nga, may paa mo ba?
i-roll.
Tagalan mo.
Baba mo yung ano mo.
Pero ano, i-ano ako, i-slow. I-slow mo ako, Seth. Dito. Nakaano na yan siya. Naka-play na.
Baka na, buhatin kita.
Buhatin na lang.
Buhatin kita. Parang ano sila. Tignan mo naman itsura mo. Parang kang bata dyan. Oh, ano, ang daming ano, design ng mukha mo.
Eh, kanina yun, oh. Yung ano.
Baka na.
Ulitin mo. Ay, ulitin mo nga ako isa.
Dali, i-ano ko lang muna.
Yung bag mo!
Hindi,
Para ano,
Hindi ka mag-out.
ako yung mag-ano.
isa solo ko dyan.
Buhatin kita.
Salamat.
Saan dito yung hawakan?
Masakit yung kamay.
Dali, ah, sige.
Masakit yung
Mabigat ako.
Sa kamay na.
oh?
Sandali lang. Oo.
Eh, ayan, ganyan.
I-roll mo, i-roll mo, i-roll mo.
Ganyan, i-roll mo. Yan.
Dapat i-roll.
Ang bigat.
Tatanda.
Mabigat. Oh, sandali lang. Okay.
Ah.
Oh, sige, tapos buhatin mo muna ako doon. Oh, sige.
Iduyan mo siya, itulak mo.
Okay.
Baka magano.
Ala.
Itulak mo pa mabilis.
Huwag, baka bumigay yan.
Hindi yan.
Masakit.
Masakit, right?
Masakit sa kamay.
Yay!
Oh, ako naman, isa ulit.
Oh, masakit kasi walang gloves.
Yeah, hindi.
Iba yan, iba yan.
Tingnan mo.
Oh, take two.
Take two ako, take two.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Oh, yan siya. Tingnan mo.
1, 2, 3.
Ah.
Ah, nalaglag!
Yung sa akin ako mo kanina? Nakuha mo ba yung sa akin?
Naputol na.
Kanina sa'yo, ano, picture siya.
Ah.
Gusto mo i-slow mo ko?
Sige, sige.
I-slow mo mamaya.
Stop mo yan, stop.
Buhatin.
Gusto mo buhatin kita?
Huwag na, mabigat.
Oh, tara, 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 buhatin natin. Tara, tara.
Sige.
Hindi.
Baka
Ilang kilo ka ba, Ate Dang?
Baka ako gusto niyong buhatin. Tara, buhatin natin.
Dalawang tao pwede!
Buhatin natin siya. Hindi.
May kiliti yan kaya!
Okay.
Basta ayaw, may kiliti!
Ayaw ko na papahawak talaga.
Ah.
Promise. Ilang kilo ka ba? Parang 40 ka lang eh.
45!
Ah?
Alam, mas mabigat pa ako sa'yo, Ate Dang.
Hala.
Susulang malaki sa akin eh. Okay, ready? 1, 2, 3.
Transform yung iba dito.
Masakit, masakit.
Ayaw na! Ayaw na!
O sige, i-ano kita. Ay, si ano pa?
Ayaw na ako makaakyat.
Ah, walang magbubuhat sa akin? Tara, tara, tara.
Bubuhat sa dalawa kayo.
Tara, tara.
Ayaw na ako makaakyat.
Isa kang paa, tapos isa kang paa, tapos ako sa isang paa. 1, 2, 3.
Ayaw!
Okay.
Itulak niyo ko.
Okay. Baka.
Taas mo yung paa mo.
Maikot na iba. Maikot. Oh, yan. Oh.
O, see, ang sarap ng feelings, di ba?
Mataas kasi yung oh, sige.
Pero pa, maganda siya.
Oh, maganda nga.
Oh, akin na yan.
Dali. Nahihiya nga ako.
Ala, grabe siya!
Ano hiya? Hawak lang naman sa ano, sa legs.
Dali.
Okay.
Teka lang.
Dalawa kayo magbuhat para mabilisan.
Ito yung ano, oh.
Alin dyan?
Itong ano, isang ito, tapos okay, yung ito, oh. Okay.
O, pwede niyo na siyang iba, i-ano.
Okay. 1, 2.
1, 2, 3.
Hoy, wag masyado mataas!
Kaya tumalon?
Kaya niyo?
Kaya tumalon?
O, ikaw na!
Di ba kaya mo?
O, ikaw din, bubuhatin ka din nila mamaya para ma-feel mo din.
Ako din!
Wag na, wag na.
Kaya mo?
Kaya mo?
Ang taas nun!
Sige, mamaya ka insan.
Kaya no?
Pero ang sarap.
Kaya no? Ang sarap no?
Kaya mo?
Pero ang sarap nun.
Oo, oh, mataas eh.
<laughs> Lakas na sigaw ko. <laughs> Para si Tarzan.
Hala, hindi mo yata kaya.
Baka maputol yung ganyan, sis.
Oo nga.
Bumagsak ka.
Dapat mas maano, mas madami yung ano.
Mas maganda yung mahawakan mo yung marami.
Pabuhat ka just mataas.
Magaan naman ako, 60 kilos lang.
Si Sensa.
Sing bigat tayo.
O, dali.
Mas maganda yung mataas.
Oo, mas maganda mataas konti.
Okay nga yan, nakabitin siyang ganyan.
Masakit sa braso. O, ikaw naman,
Jessica,
Yun.
insan.
pabuhat ka.
Oh, ikaw naman, Lihay.
Nanginginig ako.
Sige na, para ma-experience
Ikaw na.
Pabuhat ka, Jess.
mo din.
Oo, ayoko. Buhatin kita.
Pabuhat ka.
Dali, insan. Ikaw naman.
Ito na. Ito na.
Bakit di mo gamitin yung akin?
Asa sa'yo?
May pumasok na ano sa ano to eh.
Ano yung pumasok?
Ito yung dalawa.
May pumasok. Ah, saan? Dito?
Sis, hawakan, buhatin natin to.
Oh, sige.
Dali, wag pa munang mag-ano.
Isa lang ba? Isa lang ba?
Dalawa?
1, 2, 3.
Ah!
Okay. Hawakan mong mabuti yung hawak ka, huwag kang bibigay.
Sandala! O, sige, dalawa na.
Okay.
Tulak mo ako.
1, 2. Ito. Ses, video mo ako.
Tulak mo!
Ses, video mo ako, ses.
Tulak mo ako!
<laughs> Itulak pa daw. Ito.
Huwag kang tatalon doon, ah.
Tingnan mo yung ano ah, yung
Tatalunan mo, madulas. Oh, dito ka tatalon sa gitna, huwag doon sa gilid.
sa may box, sa may simento.
<laughs>
Oh, yan.
Ayun.
Ang galing.
Pumasok. Ayun o, yung pang-height natin.
Pumasok sa dede ko na. Pang-height natin daw ayun.
Yan yung pang-height natin.
Ay.
Di man doon naka ano?
Naka-on. Panood.
Plini mo?
Oo, duktong lang.
Oo. Oh, ito. Naka 8 minuto na ako pala.
Ganda to. Promise.
Kasi isa lang kasi hindi mo siya maano.
Ayun o.
Ano, tapos na?
Si Jazz.
Tara.
Eh?
Let's go!
Ayun o. <laughs>
Yan.
Sir Darna. Ba't ako kaingay?
So yan guys, tapos na. So tuloy ulit sa pupuntahan namin.